Laki ng swimming pool. Oh, tapos makikita mo mga nyug.
Medyo malaki.
Pasok po tayo dito sa parking area. Doon na tayo mag-park sa malapit, ano. Ito po, oh, yan. Malapit lang kasi sa pinagparadahan namin. At dito na kami nag-check-in. Oh, ang ganda dito. Lalo na kapag walang ulan. Kapag summer na summer talaga. Ayan, buti na lang talaga at 7 a.m. yung aming kuwan, pag-breakfast. <laughs> Kasi may oras dito eh. Yan, pwede na siguro dito ko ay kuwan dito, reserve. Ayan, hello mga kabida. Andito na kami sa parking area at papasok na kami dun sa, punta na kami dun sa room namin at magdadala pa ako ng gamit. Tapos mag breakfast na rin kami kasi nga baka tawagin kami ng anong mga bantay doon at kasi baka magbigay na sila ng number. Yan, tara pasok tayo. Diba? Sobrang ganda dito. Sobrang haba ng lakadin bago makarating sa room. Ayan, oh. Si Hulk, oh. Kitang-kita nyo naman. At yan, dito po kami mag-breakfast mamaya. Eto, nagpre-prepare na sila ng breakfast. Yan, oh. Oh, diba? Sobrang ganda dito. Ayan. Ito yung ibang room. Oh, diba? Sobrang ganda. Siyempre, dito yung mga kumakain. Pwedeng kumain kasi may bar dito. At dito ang sa waiting area. Ayan, iwan ko muna yung payong ko na kinuha kanina. Ibalik ko lang yung payong. Kinuha ko lang kanina kasi umuulan. Ayan, pasok na po ulit ako dito sa papunta sa room namin. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Sobrang luang dito, sobrang ganda. Lalong lalo na talaga kapag hindi umuulan. At eto, ipapakita ko sa inyo ang swimming pool. Oh, hindi kami nakapagligo kagabi kasi nga malakas yung ulan. Siyempre, nakakatakot din namang maligo. Oh, pwede pala ditong mag-kayak. Oh, may bangka sila at dito may nagko-concert siguro. Tapos yan, tambayan. At ito na nga po ang swimming pool nila. Pa, oh, sobrang ganda. Oh, diba? At yung room po namin ayun, yung pangalawang pinto po, yun number 6. Kita nyo naman, diba? Ang ganda ng swimming pool. <laughs> Kaya si Jadon natulog nang nakakostume, nakapanligo na siya. Oh. At dun sa kabila ay meron pa palang slide, oh. Sobrang ganda dito. Babalikan natin to. Ayan, ito po ang pangalan ng resort, oh.
Eduardo's Resort. Yan. Oh, diba? Akyat na tayo sa taas at baka maiwan tayo ng barko. Ayan, kasi nga po bukas ay may flight pa kami papuntang Boracay. Kaya dapat ay makaliban tayo ngayong araw. Kahit late na kasi madaling araw pa naman yung flight namin. Ay, akyat na muna tayo. At yan, syempre po, dito talaga maganda ang view. Oh, diba? Ayan. Oh, diba? Sobrang ganda. Ang laki ng swimming pool. Oh, tapos makikita mo mga nyug. Sobrang ganda dito. Oh. Ayan. Oh, sarap mag-dive dito. Pwedeng mag-dive dito kahit nasa taas. Oh. Oh. At syempre, ito po yung room namin, oh, family room kasi wala nang single sila.